Kaugnay sa issue ng climate change, makakausap natin si Jerry Arances, National Coordinator ng Philippine Movement for Climate Justice o PMCJ. Magandang tanghali po, Ginoong Arances. Si Sandra Aguinaldo po ito ng Balitanghali.
Magandang tanghali din sa inyo, Miss Sandra, at sa mga tagapanood ng Balitanghali.
Yes, sir. Ano po ang reaksyon ninyo sa panawagan ni Pangulong Aquino sa iba't ibang bansa para magkaisa sa hakbang kontra climate change?
Una sa lahat, gusto namin sabihin na maganda ang naging sinabi niya at positibo na nanawagan siya ng mga commitments at maayos na aksyon hinggil sa pagharap sa pagbabago ng klima at nangangailangan ito ng mga konkretong aksyon mula sa domestic, national, and international community.
Yes, sir, kasi lagi nga hong nababanggit, no? Lagi nga maraming nagsusulong niyang advokasya na yan. Pero yung konkretong hakbang talaga, sa tingin niyo po ba natutugunan naman ng gobyerno?
Yun nga yung gusto namin ding sabihin, bagamat kami ay natutuwa sa panawagan ng Pangulong Aquino sa world leaders na kailangan ng maayos na aksyon globally, yung usapin ng crisis, napabahala kami. Ang sabi, timbang namin, ngunit kulang ang ginagawa ng gobyerno. Partikular dito, naglaan siya sa kanyang speech na halos isang minuto hinggil sa usapin ng clean energy at transmission at binanggit niya ang renewable energy na pinasa natin 2008. Bagamat ganito yung sinasabi niya sa Climate Summit, binabalik tunayan ng aktual na ginagawa ng administrasyon. Sa kanyang panunungkulan, simula 2010, merong 40 na bagong coal-fired power plants na kanilang inaprobahan. Nangangahulugan ito ng 10,000 megawatts mula sa fossil fuel. At ang ibig sabihin nito ay 80 to 90% by 2020, tayo ay nakalock in sa coal na batay sa siyensya at pinag-uusapan sa usapin sa arena ng climate change, ito ay dapat hindi na pinapabayaan. Kaya kami ay nababahala at tingin namin dapat talikuran ito ng kasalukuyang administrasyon.
Mm-hmm. Ano naman po yung reaksyon niyo doon sa nabanggit na Pangulo na ang Pilipinas naman daw ay hindi major emitter ng greenhouse gases, kundi nasasalo nito yung epekto mula naman sa ibang bansa?
Una sa lahat, totoo yan, ano? Kumpara mo sa Estados Unidos at sa Europa, na sila ay nagko-comprise ng 58% ng buong greenhouse gas emissions historically at magpahanggang sa kasalukuyan. Tayo wala pang 1% batay sa mga naunang mga pag-aaral. Pero itong pag-aaral na ito ay kailangang i-review. Sa katunayan, wala tayong maayos na GHG inventory o greenhouse gas inventory. Sa pagtayo ng napakaraming mga coal-fired power plants na ito, malamang sa malamang ay tataas ang ating contribution at emissions in time for 2020. Kaya ito ay contradictory doon sa kanyang sinabi na maliit ang ating emissions, pero ito pa rin yung path na gusto niyang tahakin. Pero dapat din naman talaga na ipwersahin natin ang mga developed countries na sila talaga ang dapat mauna at obligasyon nila ito at responsibilidad nila ito batay sa mga kasunduan na dapat nilang gawin. Malinaw na ang ating kailangang daanan na proseso ay mahalaga ang usapin ng adaptation at tayo ay kumbaga pinatunayan ng Haiyan na antindi ng tama sa atin, sa bansa natin.
Ah, oho. Eh, ano naman ho reaksyon nyo? Kasi may sinabi rin ng Pangulo na may ginagawa naman daw ang gobyerno gaya ng massive national regreening program at intensified crackdown against anti-illegal logging activities.
Yun nga, no? Marami dun sa mga pronouncements niya. Totoo naman na may mga ganong polisiya ang ating administrasyon simula pa ng 2010. Ang unang-una niya ngang inilabas ay ang executive orders niya hinggil sa usapin ng pagsasaayos ng ating forest industry o ang ating forest sector. Nandiyan yung EO 23 at EO 26. Ang EO 26, ito yung sinasabi niya na National Greening Program. Ang nakakabahala dito, una sa lahat ay may mga contradictory policies at maraming exemptions. Una, ginawa nilang exempted ang mga plantations, so tuloy-tuloy ang pagputol ng puno ng mga merong timber license agreements. Pangalawa, yung mga mining tenements, napakadaming minahan sa ating bansa at ang dalawang industriya na ito ay nang pangunahin sa contributor sa pagkakalbo ng ating puno maliban dun sa mga illegal logging. Ito yung legal na pagpuputol ng puno at dapat itong talikuran. So ang tingin namin, may policy incoherence. Kung talagang gusto natin na i-develop yung ating forestry, kailangan talikuran yung ganitong mga exemptions at mga incoherent policies tulad ng mining.
Sa tingin niyo ho, ano yung dapat prioridad ng administrasyon ngayon at maging nung ibang mga bansa kaugnay sa climate change?
Ang pinaka-importante siguro, una sa lahat, una, ay yung pag-abot ng isang globally committed na binding agreement hinggil sa hindi paglagpas sa 1.5 degrees na temperature warming. Napaka-technical, ano? Pero sa pinakasimple, tayo po ay nakakaranas ng 0.87 degrees na warming pa lamang. At eto na ang nararanasan natin. Ang Typhoon Haiyan ay isa lamang na kumbaga epekto. Marami pa ito. At lalala pa siya. Pag sinabing mong 1.5, ibig sabihin po nito, dodoble. So dapat talaga igiit natin ng panawagan na ang mga mayayamang bansa ay mauna sa pag-cut ng emissions nila. Pangalawa, dapat ang mga developing countries tulad ng Pilipinas ay talikuran na ang fossil fuel addiction o ang coal-fired power plants at mga gas-fired power plants. Mayaman na mayaman ang bansa natin sa renewable energy. Nandyan yung polisiya na pwede natin gamitin para tayo ay, kumbaga, itulak yung bagong path ng mas maayos na economic development.
Okay.
Pangalawa, mahalaga po na i-demand sa developed countries yung pera na kinumit nila at obligasyon nila batay sa mga kasunduan. Hanggang sa kasalukuyan, napakaliit ng perang inilalagay. Kasabay nun, dapat nang ipirmahan ni Pangulong Aquino ang IRR ng People's Survival Fund. Matagal nang nakalagay yan sa mesa niya at pirma niya na lang ang kulang para maging bahagi siya ng program funds na tinatawag.
Okay. Yes. Go ahead, sir.
Sige po.
Okay, maraming salamat po sa inyo, Mr. Jerry Arances, National Coordinator ng Philippine Movement for Climate Justice.